Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa reception, naghihintay lang ng pagkakataon si Moira para makapasok. Nang makita na siya ng pagkakataon, hindi niya akalain na makikita siya na magtiyahin na kamag-anak ni Lynette at pinigilan siyang pumasok dahil alam nilang wala silang inimbitahang impakta at lalong higit ang babaeng gumamela. Kaya pinaalis nila si Moira. Ngunit sa sobrang kakapalan ng mukha ni Moira, sinabi pa nito na dapat magpasalamat sila dahil dumating si Moira na mas lalong nagpainit ng ulo ng magtiyahin. Kaya sinabi nila na kahit nakalinis sila at nakaposturang, hindi sila nakapagbaon ng pasensya para kay Moira. Kaya baka masaktan lang ito kung hindi ito aalis. Ngunit mas lalong nagpupumilit si Moira at sinabi pa nito na hindi sila magka-level pero pasalamat sila at kinakausap din sila ni Moira. Na lalong nagpainit sa ulo ng magtiyahin at gusto na nilang pagtulungan si Moira ang saktan. Nang biglang dumating si Don Joselito at nagulat din na makita niya si Moira kaya tinanong niya ito kung ano ang ginagawa nito dito. Sinagot naman siya ng pabalang ni Moira na ano bang pakialam ni Joselito at bakit ba siya kinakausap nito. Sinagot naman siya ng Don Joselito ng may halong pang-asar. Sinabi ni si Robert na tas inuunahan na kita, umalis ka na. Na ikinaasar ni Moira dahil feeling niya kinukonsinti nito si Robert na magkatuluyan si Robert at si Lynette. Kaya sobrang inis ni Don Joselito, ginamit niya ang kanyang tungkod at idiniin sa paa ni Moira. At sinabi niya na akala niya ito ay ipis, kaya kahit ayaw pang umalis ni Moira, napilitan siyang umalis. Pagkaalis ni Moira, nagkatawanan ang tatlo dahil sa suot ni Moira na hindi raw makapag-decide si Moira kung ito ay magiging Christmas tree, kundi ito Red Riding Hood. Sa loob naman ng reception, nagkakasiyahan na ang bagong kasal at ang mga bisita nito. At oras na para sa pagtatapon ng bulaklak ni Lynette. Habang si Carlos naman ay nagpaalam at pumunta sa table nila Michael. Napabilib naman si Michael sa ginawa ni Carlos nang imbitahin niya si Robert sa kanilang reception. Ngunit may lihim palang intensyon si Carlos kaya niya inimbita si Robert. Gusto niya makita ni Robert na masayang masaya si Lynette sa kanya at para rin makita ni Lynette kung gaano kamiserable si Robert. Ilang sandali pa dumating na ang oras ng pagpapakawala ng mga puting kalapati ng mga bagong kasal. Ang mga puting kalapati ay sumisimbolo sa kapayapaan, pagmamahalan at kasiyahan. Ito ay importante upang mapanatili at maging successful ang isang marriage. At habang nagkakasiyahan, nakita ni Ray si Moira na nagmamasid kaya ito ay kanyang nilapitan at alam niya na may dala na namang kaguluhan si Moira. At hindi nga nagkamali si Ray dahil nang buksan na ang lalagyan ng mga kalapati, tumambad sa kanila ang mga palaka at dahil doon nagkagulo ang mga tao at agad namang umalis si Moira. Si Ray naman ay lumapit kay Robert at ipinaalam na nandoon si Moira at si Moira ang may kagagawan ng mga nangyari.
Kaya hinabol ni Robert si Moira at ito ay kanyang naabutan. Ngunit itinanay ni Moira na siya ang may kagagawa ng mga nangyari. Sinabi naman ni Reyna huwag na siyang mag-deny dahil may sinabi si Moira sa kanya kanina na may inaabangan si Moira ang Circus Extravaganza. Kaya malakas ang pakiramdam nila na si Moira ang may kagagawa ng kaguluhan. Lumapit din sa kanila si Tiang Susan at si Diosa at sinisi rin si Moira sa kaguluhan. Binansagan pa nga nila si Moira na Moira the Destroyer, na wala itong ginawa kundi mambasag ng trip ng mga tao. Sinabi naman ni Moira na bagay lang sa kanila ang mga palaka dahil sila ay mga ochosera. At dahil dito mas lalo silang nagalit at inihagis ang palaka pabalik kay Moira. Kaya patakbong umalis si Moira sa sobrang takot sa mga palaka. Sa kabilang banda, humingi si Carlos ng paumanhin sa mga bisita dahil sa mga nangyari. Nang mapagod na si Lynette, siya naman ay nag-ayang umupo. Nagpasalamat naman si Carlos kay Lynette dahil pinasaya niya ito. At sumagot naman si Lynette na masaya rin siya. At sinabi rin ni Lynette na akala niya habang buhay na siya magiging mag-isa. Dahil alam niya na darating ang araw si Ana rin ay mag-aasawa. Kaya maaari siyang maiwan mag-isa. Sinabi naman ni Carlos na huwag na yung isipin ni Lynette kasi nandito na siya. Dahil hindi mangyayari yun dahil magkasama na sila. Naagapay sa buhay. At ang lahat ng meron siya ay kay Lynette na rin. Nagpasalamat naman si Lynette na siya ang pinili ni Carlos kahit alam niya ang maraming mas higit sa kanya. Sinabi naman ni Carlos na wala nang hihigit pa kay Lynette dahil mahal na mahal niya ito. Lumapit naman sa kanila si Robert at humingi ng paumanhin dahil sa mga ginawa ni Moira. Gusto mong panagutin ni Carter si Moira sa mga ginawa nito, ngunit pinigilan ito ni Lynette dahil ayaw niya masira ang araw nila ng dahil lang kay Moira. May mga tao talagang hindi nasisiyahan hanggang hindi nasisira ang araw ng iba. Kaya lagi tayong humingi sa Panginoon ng malalim na pangunawa sa mga taong ganito. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!